Kala nila sila lang marunong magkamay, syempre. Tayo marunong din. Mekos, mekos. Ay, mekos, mekos na yan. Ayan. Ayan, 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 ayan. Aw! Sobra kahalang. Hello mga kayami! Dito tayo ngayon sa aming dirty kitchen dito sa labas ng bahay namin. Yan oh. Meron tayong dalawang piraso ng bangus dito. And guess what? Ating iihawin ito guys. So, ayan, nilinisan ko na siya. Binuksan ko na yung kanyang bawal-bawal. So, meron tayo ditong mga rekado. So, gawin natin dito guys. Papasok natin sa tiyan. Ganyan lang. So, yung aking mga hiniwa ay kamatis, sibuyas, at luya. Tapos, binudburan ko na rin ng asin yung katawan ng bangus. So, for sure, masarap ito guys. Hindi na natin kailangan tanggalin yung kaliskis. Ayan, papasok lang natin ganyan sa tiyan. Ayan. Para maging katulad ko, malaki ang tiyan. <laughs> So, ayan yung aking pari dito. Medyo naktis pinapa ano ko, tawag dito? Sa Bisaya pa, maghaling og uling, kay magsugba. Ambot paano ba yun sabihin sa Tagalog? Lisod yun yung bisdak ta ba? Paapoy ba ng ano, ng uling guys. Ayan. So, ubos lang natin itong mga rekado dito sa tiyan para manuot yung sarap, no? Mamaya, makakain din ito, no? Ganon lang yan. So, meron din akong kalamansi. Papatak ko sa loob. Oh, yummy. Parang ako lang yan. Yummy. <laughs> Antayin ko.
Ito, pagpunta ko dito.
So, ayan, ating antayin na bumaga yung uling natin, mga kayami.
Yo.
Ayan, kunting pasilip sa ating miracle fruit.
Ito ba?
Yan, bahay namin. Di pa tapos. Mahaba-habang proseso pa ito. Dito yung dirty kitchen namin.
Ako dito, bawas na dito.
Dito rin ako nagsasampay pag yung naulan. Ayan. So, ayan na. Umpisan nating ihawin ng ating bangus.
Wala ko ibang masasabi kundi yummy. Yummy. So, ayan, nabaliktad ko na nga mga ka yummy. Ayan, tignan nyo naman. Oh, kinalabasan. So, antayin na lang natin maluto ang kabila para ready to eat na. Ha ha ha. So, habang hinantay natin maluto yung ating bangus, ayun oh. Kita ba? So, gagawa tayo ng sausawan muna. So, ayan, meron tayong kalamansi, toyo. Dahil meron na lang mga rekado doon sa loob ng tiyan ng isda. So, hindi natin kailangan maghiwa ng mga sibuyas para pandagdag. So, ito lang. Kalamansi, toyo. At syempre, bago makalimutan ang lahat, huwag kalimutan ang pampasarap. Syempre, yung sili. Oh, samahan nyo ako guys. Tignan nyo kung saan tayo kukuha ng sili. Ang bunga ng sili namin sa harap lang ng aming bahay. Oh. Tignan nyo naman, ah, hitik na hitik ang bunga. Oh, fresh from the farm, pipitasin na ni Banji. Ayan. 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 So, tatlo lang kukunin natin dahil sobrang anghang ito. Ayan. So, ayan. Kita nyo naman ang aking sili. Fresh from the farm. Boom. So, <laughs> kita nyo yung aming sili guys. Sobrang dami ng bunga. So, ayan oh. Tatlo lang kinuha natin dahil isang piraso lang ito ay sobrang anghang. Ayan, makakalimutan mo for sure yung pangalan. Lalong-lalo na yung jowa na nanloko sa'yo, makakalimutan mo. So, ayan, umpisa natin magawa ng sausawan. Ayan, naamoy ko na yung inihaw na bangus. Malapit na guys. So, ating pipisain yung ating kalamansi. Hiniwa ko na nga pala siya kanina. So, ayan na rin. Nahugasan ko na nga pala yung ano ha, yung sili ha. Baka akala nyo hindi ko pa nahugasan ha. Ayan, pipisain na natin. Ayun. <laughs> Lami, gini kayo ba? Kot-kot na pod pati dukot. So, ayan. So, since kami-kami lang naman ang kakain, so, kamay-kamayin na natin guys. Toyo naman guys. Ayan, toyo. Ayan. Ayan. Tanggalin ko muna yung mga bunga ng kalamansi. Dagdagan pa natin ng konting toyo.
Ayan. So ngayon, ang next natin gagawin ay ating pipisain yung sili sa pamamagitan ng ating kamay dahil tayo rin naman kakain. So, imekos-mekos na natin yan guys. Ayan, mekos-mekos na natin. Kamay-kamay na natin para lalong sumarap. Ayan. Ayan. Kinamay-kamay na nga. <laughs> Kala nila sila lang marunong magkamay. Syempre, tayo marunong din. Mekos, mekos. Ay, mekos, mekos na yan. Ayan. Ayan, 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 ayan. Aw! Sobra kahalang.